Hold up. Alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footages mo nung you were president-elect, tapos naging presidente. May, meron kayong sinasabing ang reward, iba-iba nga yung amounts, tapos sasabihin nyo parang, parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal, pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng, ah, lalo na kung ah, nak- nalagay sa peligro yung buhay ninyo.
Okay.
So, when, ito, ito lang po yung tanong ko. So, when you were president, hindi nyo ba po concerned na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na dun sa first part ng, ah, ng sinabi mo at uh, na-confuse na sila sa... Kasi pasiko, pa, paliko-liko po yung mga pronouncements po ninyo, Mister President. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted?
Hindi, kasi matagal akong instructor ng pulis eh. Ay, dumadaan ito sa psychiatric, ano, ng, mm, gagastos pa ako ng... When I was also president, kaya may, may funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandyan yan sa item eh. Hindi naman ito mano. At saka, alam mo, Mister, alam mo, Senator, pagka yung mga ganun, mga heinous crime, mga ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, mag, mag tag, ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. Putang ina ninyo. Kasi pag hindi, walang, ay hindi ako na nagyayabang. Look at my city. We, we, I would like to, uh, we travel back. Ano ang syudad ng Davao noon, nung hindi pa ako mayor? Nandyan yung komunista, nandyan yung mga hold-upper, nandyan lahat. Abusado na pulis, abusado na sundalo. Puro kriminal, puro kanya-kanya. Nung na-mayor ako, sabi ko, hinto kayo, either, ayan, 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 ayan siya, mga nandyan naman na noon. Sabi ko sa mga pulis, either patayin ninyo ako o papatayin ko kayo. Putang ina, huminto kayo dyan, ditse kayo. Eh, kung sinabi ko yan sa mga kriminal, uh, sa pulis, lalo na sa kriminal.
Pero yung mga pulis na nag-kidnap, sumali sa hold-up, mga tao nila, pinatay ko talaga. Alam nila yan. Ibibigay nila yung pangalan kung tanungin mo. All you have to do is to place them under oath. Eh, sinabi ko sa kanila, eh, pati kayo pag hindi ninyo madisiplina yung mga tao ninyo. Bayad ang mga tao ng sweldo ninyo tapos pati kayo kasali dyan. Stricto talaga ako sa pulis. Ah, ayan, ayan, ayan sila. Oh, puro general yan. Protektado ko ang pulis pag sa trabaho. Kasi ma-demoralize pag hayaan mo. Alam mo ba, Senator, nung mayor ako, ayan, puro dumaan ng Davao yan, puro naging chief of police yan. Pagka ang pulis nagkaroon ng kaso, yung araw na yon na ma-file yung kaso against the police, putang ina, yung sweldo niya, hinto na yan. Wala nang pagkain na dumadating doon sa pati yung mga anak. Hinto pati yung edukasyon ng bata. Kaya pinoprotektahan ko sila. Pinoprotek... Ito, ito puro generals. Pero alam nila, sila mismo pinoprotektahan ko yan. Dumaan ng kaso yan. Pero yung mga pulis na gago, putang ina, papatay.
Can, can I, okay, I will take advantage of the presence of the former president and then ask now the, the police generals present uh, this afternoon. Narinig niyo yung sinabi ni Presidente?
Ah, alam, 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 alam,
At uh, uh, Danao, Generals Danao and Cuy, do you confirm what the President said? Na kung involved ang police ninyo sa krimen, eh, siya mismo ang pinapatay daw niya. So ano, do you confirm uh, such a statement?
alam nila yan.
Uh, as far as I'm concerned, sir, when I was uh, under the Davao City Police Office, hindi naman siguro, sir, yung pinapatay. <laughs> Uh, as, as far as I know, sir, wala man pinatay po si Mayor talaga.
Sige, tell us. Sige, elaborate. What do you do? What do you do to the police policemen involved in crime?
Policeman is involved in crime, sir.
Yes, that is the, that is the scenario eh.
Yes, okay.
Oh.
Ah, sir, nung panahon ko, When I was the city director, there was one policeman who was uh, discharged for illegal drugs. And unfortunately, uh, hindi ko na lang po i-mention yung pangalan kung sino yung congressman na nilapitan at nakalap, uh, naka, na-reinstate po sa serbisyo, in short. Okay, he was already discharged from illegal drugs. Wala pang one year, sir. Walang ginawa kundi magmaoy, mamaril, at binabaril niya, sir, yung kanyang misis, binabattle indok niya yan. Okay? So, in short, sir, yung taong yun, kinausap ko. Kasi sabi ko, kababalik mo lang, baka pwede namang maglaylo ka. Okay? So, ang nangyari, sir, naglaylo siguro ng tatlong linggo. Ganon uli, sir. So, binaril na ng binaril yung misis niya. And accordingly, sabi mismo ng misis niya, "Sir, kaya po laging nagwawala na naman itong mister ko dahil bumalik uli sa droga." So in short, sir, pinatay namin. Ganun lang, sir.
Anong, sa anong circumstances, pa- uh, meaning pinatay ninyo, paano?
Eh, sir, eh, lumaban, sir, eh. Pulis, may sariling baril, sir. Binabaril nga niya yung misis niya, kami pa.
Napatay niyo sa bahay niya.
Yes, sir. Inoperate namin talaga, sir.
Nag-operation kayo.
Yes, sir.
Lum
Inoperate namin, sir. Nakalimutan ko lang yung apelyido. Pero that was when I was the city director. I think it was twenty fourteen.
Uh, I am familiar with the
anong month po? Ah, sige sir.
Yeah,
incident.
Can you supply the details, Mister President?
Yes, uh, lumaban, sir.
Yung anong petsa, so that yung mga gusto mag-research further sa insidente, anong petsa, anong pangalan ng tao?
Uh, and I, I cannot, uh, it would be impossible to remember that. Uh, I have to go back uh, home and uh, dig into the record.
General Danao, month and year, para lang ma... Because this happened in Davao City, pero anong month and year? Para...
yes, sir. Ah, hindi ko lang, sir, maalala yung ano, pero I was the city director, sir, eh. Pero that was from, kasi I was assigned, sir, from twenty twelve up to ano, sixteen yata. Or ba- basta almost three years yun, sir, eh.
Ah, nga. Thank you.
So, walang ginawa yun, sir, kundi magsumbong sa station. And, uh, actually, pinatawag ko, sir, yung police, eh. Yun yung pinagtataka ko, sir. Dahil na-discharge na ito, hindi ko na lang sasabihin, sir, kung sinong congressman yung nilapitan niya.
Sige po.
And uh, nakabalik, sir, sa serbisyo. So, yun ang nakakasakit, sir, sa atin. Dahil dinischarge ka na nga for illegal drugs and yet nakabalik ka uli. Pagbalik mo, the same trabaho, dra- illegal drugs pa rin. So what will you do dun, sir? Alangan naman na misis mo, binabaril mo, buntis, binabatil indok mo, eh, di lalo na sa ibang tao.
Thank you, General Danao.